Ah, mga tropa, dito tayo sa ano. Ayan, sila. Ay, ayan. Akyat tayo ngayon sa... Hanapin natin mga tropa yung room three two two. three oh. Ay. Hanapin na lang natin. Ayan, three oh five.
Three ano?
two two, three oh seven.
Ito, hindi doon pa yun. Ito pala elevator.
Yan, dito. twenty na to. Ayan. nineteen, twenty. Ayan, dito na tayo.
Sa dulo.
Ah, mga tropa, dito na tayo. Katok.
Ano to na yan?
Tok, tok.
Ayan, nakabukas.
Ay, pasok.
Ayan.
Sandoy.
Ay.
Oh. Ubad di.
Ano tayo? Ha?
Ano muna eh, may subig ba yun?
Oh, pagaling kayo para makalabas na.
Kaysa sa ano, yung wholesale na binibili ko, one ninety.
Pwede na rin kung hindi magagamit agad.
Galing na ha.
Ha? Hindi, sa loob na lang muna.
Lalabas na.
Baka lunes, madali na naman.
Para huwag lang naman mabasa eh. Pag nabasa yung mga ano.
Ano yun?
Sayang eh.
Di mapalipas yung ikaw maya-maya.
Semento ko eh.
Oo.
Mura na yun eh.
Dito, may kakatinig tayo sila rin.
Taba.
Mura.
Ay, si taba.
Magkukuha pa yan ha, magmumura pa yan.
Tamo, oh.
Ano kaya?
Manugang na ng kaklase ko.
Ano ito?
Hindi, isang bagsak lang.
Mumura pa yan, magtatakbo na nila.
Ay, ano na, ako.
Isang bagsak lang ang ano ko. Parang pagka ano.
Ano na?
Na.
Na.
Pogi.
Bala ko muna palagyan ng ano.
Ano yan?
Yung sa likod.
Pabibili na. Dito. Yan.
Eh, kumuha na ako marami yan.
Na.
Yung tapos na may labing dalawa.
Taba na ka, ano, tanggalin mo ang kamay mo sa baba. Oh.
Ang dahil Marshall.
Dahil gagamitin dito sa likod eh. For flooring, tapos sintado.
Pagkakuha ni i-i mo yun, natikasin mo.
Kulang pa yun.
Hindi, kung sa loob ilalagay.
Kahit pa. Yung akin din nasa loob eh.
Ano yan? Ah, semento?
Tumigas yun, tumigas yung ilalim, hindi tatlo yung tumigas, <laughs> hindi na.
Pinapesta mo talaga dito.
Ay.
Tatlo yun eh.
Eh, papalit-palit kami, angat lagi.
Oo, oh, papalit-palit yun.
Taknan mo ng karton, kahit karton.
Hmm.
Kahoy muna.
Hindi, paano ko sa
Mataba ka ngayon, Jason. Ano? Hindi ka tulad dati.
Pagbuwa.
yung mga tubular muna na ano ron.
Mataba ngayon.
Hindi pwede, nalamig yan.
Yung pakita mo.
Kahoy muna, tapos karton.
Hindi, tas kahoy.
Sa kitchen.
Hardiflex.
Dahil hindi nalamig pag tumakot dito.
Hardiflex.
Dadayit na nga ako eh.
Diba?
Uy, nagjaga, ganyan pa yan tuwing gabi ang nagjaga.
Ay, siya yung ano May video pa yan.
Lagi sila papagay. Ano ka ginagawa mo eh? Pampaliit daw ng tiyan po.
Ay, nandun yung kay Toto na ano, yung kay Francis, nasa ibaba.
Ano yan?
Eh, dumbbell. Magaan lang pero pwede na.
Pero pwede na no.
Nandun.
Pag pinagsama-sama mo yung apat
Kita ko ngayon kay Papa.
Nakita, nakita mo ba yung dumbbell ko sa office?
eh.
Dala-dala ni Papa
Alay.
Dadalhin ko sana ng dumbbell.
dito, ah, dala ni Payat.
May barbell ako dun.
Yung nasa bahay.
Hindi.
Ay,
Sa office. Kulay itim.
Bili kayo ng pagkain dyan, di ba? Bili. Na, sisibata na mga eh.
Kain na kayo. Kain na kayo.
bili muna kayo. Para pagka, kung ano ito balik nyo, si bata na ito.
May mga sibuyas.
Nagsasaid pa. Napapahinga pa. Ay, kung...
Eh, pwede naman kayo muna na.
Ang doktor kaya darating.
Ha?
Rookie of the Year.
Kamay lang.
Ha? Sige, bawal ko pa.
Apo.
Mauwi na ikuan.
Isa na lang.
Dari ka na naman dari ay, magpasa ka daw.
Yung ano lang naman eh. Isa kamay lang naman.
Ang Rookie of the Year, hindi pa nakapasok sa ano.
Sige na.
Si Wembanyama pang Rookie of the Year eh.
Ba't?
Parang luto eh.
Parang nga. Sikat eh. Wala si Holmgren.
Eh di, pangalawa si ano. Simple lang kasi maglaro si ano, hindi maingay mag si Holmgren.
Kasi, eh, puto kong pangalan ni Wembanyama eh.
Wembanyama kasi putok ang pangalan eh.
Palibasa eh, first draft eh. Number one pick.
Number one kasi. Pero mas gusto ko laro nung ano, nung Holmgren kasi talagang kumikilos ng gusto eh.
All around eh. Si Holmgren.
Galing talaga. Kita mo nga, pinahihirapan sila ano? Sila Doncic.
Eh, laki eh. Kapayat naman.
Ang laki. Pero grabe mag, ano, maglaro. Putik na yun. Consistent talaga. Si Wembanyama minsan wala eh.
Wala.
Si Holmgren talagang consistent ang laro niya. Tsaka may tira, loob labas. Tumitira ng tres. Ang laking tao.
Yun. Parang dikit ng player ng ano ko eh.
Ha?
Buwan, parang dikit ng player ng K C.
Pero mga puro mga bata.
Mga bata lang.
Mga bata yun. Patak na patak na. Ako matindi si Bronson.
Ah, papalitan lahat.
Puta, nakapaniwala
Ng ano.
Di naman po siya
bumuhat ng team. Kaliit-liit, bumuhat ng team.
na ano lang po ari kanina nung nadali lang nung nagpalit po siguro ang tatay.
Si Wembanyama.
Si Irving, kailangan ng laro habang natin hindi namin natuling eh.
Wala naman pong leak.
Sino?
Si Irving.
Oo, oh, ang galing mo maglaro.
Wala naman pong basa.
Ah, wala.
Wala pang nagaling.
Galing niya nung dinouble pump niya yung ano eh. Nung elimination. Tatlo yung dinaanan ng bola sa taas. Sabay tira.
Wala kakaitan lang na
Hindi gumalaw talaga yung Kyrie na yun.
makuha madalas sa sendroid.
Tsaka kahit sinong tumao sa kanya, hindi talaga mahuli.
Sa dribble.
Galing pang mag-ano ng bola sa pektusan. Yung kalaban nila sa ano, yung kalaban nila.
Pektus lang, pektus lang dadala niya.
Yung tira nito nung game, game five ata, game four. Dalawang beses niyang inulit yung banda. Ang hirap ng tira nun.
Pektus lang ang dadala eh. Galing gumamit ng banda.
Napasok yung tira eh.
Kyrie Irving.
Tikman ang prutas na madalas mapagkamalang luha ang limote. Mata sa tamis, inatake ng alaga nilang kalabaw. Ngayong linggo sa Kapuso Mo, Jessica Soho.
Pinaniniwalaan ng mga Pinoy yung duwende.
Araw na
Hindi ko makilala ko.
Ng duwende si Daisy.
Hindi pa rin niya ako tatantanan. Ang bansa ng duwende.
Mga batang Pinoy, iparinig ang boses niyo. Mag-audition na sa The Voice Kids. Pumunta lamang sa G M A Network Studio six on May twenty-five mula nine A M hanggang four P M. Auditions are open for kids seven to fourteen years old. Ang batang mahusay dito lalaban sa event sa G M A.
Thank you po.
Ano nilalagay mo ano sa kilikili?
Excited ka na makita siya. Pero kasamaan ni Brian ang maririnig mo. Eclipse of the Heart, weekdays, five ten p m on G M A. Ang summer goals natin, mabusog sa mga panalong tanawin at pagkain kasama ang ating reporters at Kapuso Star.
Ang gagawin nyo, freestyle. Go, John!
Ah, mga tropa, bantay tayo ngayon, tatay.
One!
Ano yun? Ano? Ay, mahirap na. Ay, mahirap na. Mag-audition, scan the Q R code on your screen para makasali sa The Clash twenty twenty-four online auditions. Open to Filipino citizens age sixteen and above. The audition video should contain a self-introduction, one Tagalog song, and one English song. Visit the Clash Facebook page for more details. Let the Clash begin! Ngayong Lunes. Tapos na ngayon.
Ay, ano yung ano?
eight P M sa G M A.
Hmm, ay, yung ano. Ano nga nasabit yung... Oh. Sa ba ito? Tao?
Ito, ito, ito. Basa pa.
Nilaban niya ate? Nilabhan.
Ano gagawin?
Hanap tuwalya. May Voltes five na uli.
four P M on G M A Afternoon Prime. Tikman ang prutas na madalas mapagkamalang duhat, ang lipote. Bata sa kapis.
Dapat pala na ano, yung may lipat sa kabila.
Ito sa Kapuso Mo, Jessica Soho.
Hindi, kasi ito kasi
Friends.
Dapat ano ito eh. Lingguan. Baka dalawa.
Regal Studio presents
Sa bantay yan. Sa bantay.
Bakit naman doon sa ating ganyan ba
Saan?
Sa mga, pero sa gitna siya.
Saan?
Sa gitna. Doon sa Imus. Pero malaki.
Sulo lang to eh.
Oras na para sa pagsasama-sama ng mga Pilipino
Two one, two three.
Magkano?
Two three.
Dito?
Two one dito.
two one.
Sa akin.
two one.
Gawa kasi.
Ito naka two two na. Up. two four two. Kahapon eh.
Hindi. Porto na bukas.
Kahapon pa eh.
Hapon.
Kahapon ng alas ten.
Oh, isang araw pa lang yun.
Oo.
Pero ito, pangalawa pa lang. Pag umabot ka na, ano, di ba sa atin, pag lumagpas ng alas dos ba, magbibil na ng bago. Diba? Kaya lumabas na rin tayo. Ganito kapag ano, ako, maliit lang.
Kakainip.
May condo.
Dito ka lang sa Nescafe Original.
Mahal.
Ang bago.
Ang, ang presyo ng condo, presyo rin ng bahay.
Ano
<laughs> Mahal.
Kukundo ka pa. Hindi ka agad sa bukid ka tumira. Mahal.
Nakapasok na ako sa mga condo ay ikaw nakapasok na. Hindi pa na. Yung kay Arjen, yung boyfriend niya, <laughs> yung libre kami na. Sa Makati yun, nakakondo. Yung naligo-swimming kami sa rooftop.
Wala na akong balita ngayon doon.
Tapos, kay Ladona sa Paranaque, yung condo na malalaki doon. Kay Ladona.
Ayo, di ba may
Yung inano ko siya noon, yung kinuha ko siyang ano, nag-M O A, nakita kami sa M O A, tapos dinala niya ako doon sa ano, dinala niya ako doon sa condo niya sa Paranaque. Nadadaanan natin yun eh, sa Sucat. Kaya Luis, kay Ladona may veranda lang. Yung may veranda sa labas, yung may ano, nakakatakot, diba? Sumilip ako. Sabi niya, uy, huwag ka dyan. Tatawag Ladona, huwag ka dyan. Si Ladona. Foreigner siya. Tapos meron pa kami pangatlo sa Jasana Yacht, S M Jazz. Inano lang siya. Binokser lang siya nung
Oh. Atienza po. Duhat. Ay, duhat. Yan ang masarap lang pag ano, duhat.
Hmm. Ano yung pote?
Hindi po. Duhat.
Hmm. Yung berries, ang ano.
Ay, duhat.
Ano niya? Juberry niya.
Duhat.
Wala na naman sabaw?
Hmm.
Ano?
Duha?
Duhat ba? Parang liliit.
Lipote sa kanila.
Maliliit yan eh.
Hmm?
Tagalog.
Ilalim, ilalim. Ah. Ay, di duhat nga.
Yan o.
Ay, oo. Duhat nga. Huh? Nasa sanga yun eh. Yan eh, parang nasa ano.
Buwis buhay talaga yan.
Duhat?
Ayan o. Ayan o.
Ipugaw?
Ang lipote
Hindi na kuha ni Kuya Diyos mo. Ng mangga. Like.
Like.
Nating native sa Pilipinas, pero hindi siya endemic. Ito turing na rare fruit ang lipote sa kadahilan ng bihira pa lang, actually parang hindi pa masyadong kilala rin yung paggamit at saka pagkonsumo ng uh, lipote.
Kada linggo, nakakakuha raw sina Edison ng hanggang forty kilos na lipote na naibibenta nila forty pesos kada kilo.
Duhat. Duhat.